At tayo po'y dadako sa maikli po na uh, paghahandog sa Panginoon na sa mga bago po, no, ang aming pong church ay naniniwala po sa paghahandog, sa pagbibigay po sa Panginoon. At nawa, hindi po kayo ma, uh, matisod, hindi po kayo ma, ma alam mo yon, ma-discourage po sa pag-church sa aming panambahan. Dahil church, mga kapatid, ang ating pong, ang ating church ay hindi naman po ah, mukhang pera. Kasi kami po'y sumusunod lamang po, no? Actually, ang Diyos nga po, hindi naman niya kailangan ng ating mga pera. Diba? Kasi nga, kaya tayo pinagpapala ng Diyos kasi gusto ng Panginoon makita tayong maayos. Pero dun sa, sa pagbabasa natin ng Biblia ay talagang kailangan lahat ng nakasaad dito ay masunod po natin. Amen? Maliban na ating pong kayamanan ay, ay, ay ipapahandog ng Diyos, mga pagpapala, karunungan, kaalaman, buhay, ay pinapahandog po yan, ipinapabigay po yan ng Diyos dahil lahat naman din po yan, amen, ay galing sa Diyos. Wala po tayong pagmamayari. Tama po ba? Yung ating buhay, hindi po natin yan pagmamayari. Kaya nga, pag po tayo pinaglilingkod ng Diyos, wala po tayong karapatang tumanggi kasi siya po ang nagbibigay ng buhay, ng hininga. Alalahanin po natin palagi, marami po kagabi na natulog na hindi na po nagising kaninang umaga. Pero praise God, nariyan ka, buhay, humihinga, malakas at nagpupuri sa Panginoon. Amen! Kaya sa oras na ito, tayo po ay dadako sa paghandog sa Panginoon. At meron po dyan na bucket na, na apat, no? Ang Tithes and offering, love gift, salo-salo, mission of love, no, na yan po ay uh, isinaad po ng salita ng Diyos. Na ang sabi po, ang sabi po sa Deuteronomio, hmm, chapter twenty-six verse twelve, nang sabi po ng salita ng Diyos, sa ikatlong taon, ibubukod ninyo ang ikasampung bahagi ng inyong ani. Church, kami po'y naniniwala, ang Jesus My Life po ay naniniwala sa paghandog, sa pagbibigay po sa Panginoon. Pero kung hindi niyo po ito maunawaan, okay lang po. Wala pong problema dyan. Amen? Kung hindi po kayo makakapaghandog sa Panginoon, wala pong problema. Huwag niyo po isipin yon. Kasi marami pong pumasok sa church na to, marami silang dinahilan na ayoko na mag-church dyan kasi kailangan magbigay ng pera, maghandog. Hindi po. Mga kapatid, hindi po sapilitan po ang pagbibigay, ang paghahandog po sa Panginoon, bagkus kusang loob po. Kung ano lang po naunawaan niyo, yun lang po. Huwag niyo pong pilitin na maunawaan ang mga bagay na hindi niyo po maunawaan dahil malalayo po kayo sa Diyos. Amen? Madadaya po kayo ng kaaway. Ang sabi po ng Deuteronomy chapter twenty-six verse twelve, sa ikatlong taon, ibubukod ninyo ang ikasampung bahagi, the tithes, the ten percent ng ating pong kinita, ani, upang ibigay sa mga Levita. Ang Levita po sa Bible po, yan po yung mga lingkod ng Diyos. Yan po yung nag-alay, nagbuwis, alam mo yung naglilingkod sa Panginoon, sumusunod para po maraming maligtas. Amen?
Yan po yung sa love gift. At sa mga dayuhan, sa mga ulila, at sa mga balo, upang sila'y makain. Kapag nagawa na ito, sasabihin ninyo sa Panginoong Diyos na ibukod ko na po ang bahaging nakalaan sa inyo. So, ibig sabihin, church, palaging meron para sa Diyos.
Amen.
Huwag niyong kakalimutan na lahat po ng natatamo natin sa ating buhay, meron pong parte ang Diyos dyan. Yung ating nga pong mga magulang eh. Di ba, pag tayo magtatrabaho o nagtrabaho, naalala ko, pag ikaw nagtatra- nagtatrabaho ka kabataan, siyempre, ang magulang mo, o, di ba, binabaunan ka? Naalala ko yung kwento ng nanay ko kasi pumunta kahapon sa bahay. First time, no? Isang buwan, last, last, ah, last ko lang po nakita yung nanay ko kahapon. Pumunta siya sa bahay, no, nagkukwento siya, ganyan-ganyan. Tapos, kinukwento niya nga po yung kapatid ko, no, na nag-work na po si Ate Leet. Alam mo yun, syempre, sabi niya, binabaunan po siya, ganyan, ganyan. So, if parang ang expected niya, may bahagi siya sa sahod ng kapatid ko. Ganon din sa Diyos, church. Hello? Dahil pinagpapala tayo na may bahagi din si Lord doon. At yun nga po yung ten percent na ating pinag-aaral. Pero kung hindi niyo po maunawaan, mga kapatid, huwag niyo pong pilitin, ha? Para hindi po kayo madaya ng kaaway. Sabi po dito, naibukod ko na po ang bahaging nakalaan sa inyo at naibigay ko na po sa mga Levita yung love gift po dyan para po sa ating mahal na pastora. Sa mga dayuhan, yung mission of love, yung mission po dyan, church, alam niyo po ba, kapag nagbibigay tayo dyan, yan po yung ginagamit sa mga humahayo, sa mga nagliligtas ng kaluluwa. Kaya nga po, kahit hindi tayo kasamang humahayo, kasama po tayo nagliligtas dun sa mga tao po naaabot ng ating po mga leaders. Amen? At sabi po doon sa mga dayuhan, sa mga ulila, sa balo, ayon sa utos ninyo sa akin. So, ibig sabihin, nasa Bible po yun, ha? Hindi po ito gawa-gawa namin. No? Hindi po ito kahaka-haka lang, kundi nakasaad po talaga to sa Biblia. Hindi ko binawasan ng ikasampung bahagi kahit sa panahon ng kahirapan. Hello? Hindi ko ito inilabas sa aking bahay nang ako'y marumi. Hindi ko rin iniatang sa mga patay ang bahagi nito. Dininig ko ang inyong tinig, Panginoon. Sinunod kong lahat ang iniutos ninyo sa amin. Salamat po sa pagkabasa ng salita ng Diyos, Church, na tunay nga po na, alam niyo po ba, naalala ko, palagi kong naaalala, naiisip, kung bakit, kasi dati nagko-question ako na, grabe, napakayaman ng bansang Israel. Tapos hanggang nung bata pa po ako, naunawaan ko lang sa aking pagbabasa, alam niyo po ba ang bansang Israel, kung bakit halos grabe sila yumaman, pinagpala, pinasagana ng Diyos, dahil po sa kanilang pagbibigay sa Diyos.
Amen.
Dahil po sa kanilang paghahandog sa Panginoon. Nasukdo lang, alam niyo po ba, nabasa ko rin sa Deuteronomy chapter sixteen, na lahat po ng ginto, pulsera, Kwintas, alam mo yung mga bagay na ginto, idinadala lang nila sa Diyos. Ngayon, pag may gold ka ngayon, tagong-tago natin yan eh, amen? Di ba tinatago natin pag may gold tayo? Kasi ayaw natin, pinapahalaga na, mahalaga to, ito, akin to, mahalaga yung, yung value nito, di ba? Pero alam niyo po ba, ang bansang Israel, ang ating mga ninuno, ibinibigay, inihahandog lamang po nila sa Diyos ang lahat nilang ginto.
Amen.
Bakit po? Yan po kasi ang iniutos sa kanila ng Diyos, kaya sila patuloy na pinagpapala, pinapasagana ng Diyos na buhay.
Amen.
Kaya ganoon din po sa aming church, no?
Amen.
Bago po nakapagpatayo ang aming pong church ng ganito, nung pandemic, alam niyo naman yung pandemic, grabe, no? Marami pong walang mabili. No, naalala ko yung negosyo ko noon eh. Magkano lang po natirang pera ko na ipon noon, pero salamat sa Diyos kasi ilang buwan tayong na lockdown simula March. Tapos na, nakalabas na lang po tayo noon, June. Pero salamat sa Diyos kasi alam mo, binuhay tayo ng Diyos, pinagpala. Alam, di niya tayo pinabayaan. At the same time, pinagawa niya pa po tayo ng napakaganda. Hello, napaka, napakagandang lugar sa ating pong mga buhay. Kasi kung tutuusin, kung dun po tayo sa old church, mga kapatid, naku, baka hindi na po tayo mag-church sa sobrang sikip. Pero salamat sa Diyos, dahil po sa ating paghahandog, pagbibigay sa Panginoon, ay pinagyayaman tayo ng Diyos. Ulitin ko po, church, wala pa pala akong sinasabi, church, huwag kayo mag-isip, huwag kayo mag-alinlangan sa mga bagay na ibibigay niyo sa Diyos dahil ibabalik din po yan ng Diyos. Siksik, liglig, at umaapaw.
Amen.
Amen? Kasi marami na po nagpatotoo na nagbigay, naghandog sa Diyos, ibinabalik talaga ng Diyos. Alam nyo, kaya nga po nasasabi namin, hindi po mukhang pera ang Diyos. Hindi niya kailangan ng pera mo kasi galing sa Kanya.
Amen.
Ang kailangan niya, yung pagtatapat mo na kaya mo ibigay yan sa kabila ng kahirapan.
Amen.
Hello? Kaya maraming pinagpapala ang Diyos na walang-wala. Bakit? Kasi sa panahon ng kanilang kawalan, nag-, naglilingkod, sumusunod pa rin po sila sa Diyos. Kaya patuloy po tayong tumayo sa Diyos at maghandog po tayo sa Panginoon na ating pong mga natutunan at nakayanan po sa ating puso. Kusang loob lang po dahil yung mga pag nag-aalinlangan kayo, wag na po, wag na po, church. Kasi po, ang Diyos po pinagpapala po ang nagkukusang loob. Siksik, liglig at umapaw. Siksik, liglig at umapaw.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Sorry po, sumobra po ako ng five minutes. So sige po, ating pwersa natin mga kamay. Sa bakit at panalangin po natin, Yes Lord, hallelujah, Jesus, Amang Banal. Sa ngalan ni Jesus, patuloy po kami nagpapasalamat sa mga salaping ito, Lord, na patuloy po na ibinigay na aming mga kapatid, na aking mga kapatid, Lord. Tunay na mabuti ka, Panginoon, kung paanong buhay ka sa bawat isa na nagtatapat po sa paghahandog, Ama, maging buhay ka na rin nawa sa kanilang mga buhay na maranasan po nila na totoo ka sa Jesus My Life, na nagpapala, nagpapagaling, nagpapalaya, nagpapayapa ng buhay, nagbibigay ng kasaganaan, kaayusan sa buhay ng ito, Panginoon. Salamat, Ama. I-shield niyo po itong magamit po ito, Panginoon, ng maayos sa iyong panambahan, Ama, sa iyong kapangyarihan, patuloy na i-multiply sa ngalan ni Jesus, Panginoon, sa iyong pagpupuri, pasalamat, ngalan ni Jesus. Amen and amen. Patuloy po tayong tumayo sa Panginoon. Welcome po natin ang ating pong mahal na pastor.